A day in our outing na may kasama konting adventure, as in nakaka-enjoy talaga kasi nag-adventure talaga kami bago kami makarating sa aming outing. At dahil dyan, samahan niyo ako sa aking mini vlog. At ngayong araw nga ay April 16 at nagliligpit nga ako nito ng mga damit na aming dadalhin sa aming outing. At muntikan pa nga ito mapurnada kasi nga muntikan na kami hindi makasama. At thank you pa rin sa tropa kasi kahit kapos kami sa pera ay pinasama pa rin kami.
Ayan guys, mamamalengke kami for today's video. <laughs> Kami ang naatasan sa pamamalengke. Ingay. Siyempre. Dito kami sa ano, sa kumare.
Ito malalaki. Ayan, malalaki. Ilan daw? 2 kilo.
1 kilo lang. Pokpaksiw lang. Nagtitipid nga kami.
Isang kilo lang, isang kilo lang.
Okay, isda check. Ang ganda ng kumare ko. Ah. <laughs>
Dalawa po.
Magkano isa? Magkano isa? Magkano masabi niya yun?
At ng mga oras nga na to ay dito na nga kami sa palengke at nakabili na nga kami ng isda dito sa aking magandang kumare. At ito nga ay naghanap na nga kami ng napakamurang bangus. Magkakahalaga nga lang ng 100 at may nakita nga ako dito 120 na bangus. At nung sa may bandang unahan ay may nakita nga ako 100 pesos lang na bangus. At agad-agad nga akong bumili ng dalawang piraso. At ang sunod na ginawa naman namin ay naghanap naman kami ng tilapia na mas mura din dahil nandun tayo sa mura dahil kailangan namin makatipid. Tapos dito nga ay tinitingnan ko kung ano pa ba ang kailangan namin bilhin at kung ilang kilo ang kailangan namin bilhin. At walang kilo talaga yon dahil dalawang piraso nga lang talaga ang nakalagay doon sa listahan. At ito nga ay pupunta na nga kami ngayon sa bilihan ng sangkap dahil kailangan namin nga bumili ng mga sangkap na tulad ng bawang, sibuyas, kamatis para sa aming ihaw na isda. At ang mga oras nga na to ay dumating na nga si Utot tsaka si Nestor para magbuhat ng aming pinamili.
Dami nilang pinamili, mapepera sila, sana all. Ang dami ng pera o namili sila. Iba din. Magkakape muna kami dahil wala pa kami almusal.
At ng mga oras nga na to ay tapos na nga kami mamalengke at papunta na nga kami dito sa bahay nila Nestor. Ito nga nagpahinga muna kami at nagkape nga kami dito hanggang sa pagpasyan nga na dito na nga lang lutuin ang mga pinamili namin.
Ayan, oh, may naputol na siya, oh.
<laughs> Napakabilis ah. <laughs> Hindi pa nailalatag yung ano, itak, may naputol na.
<laughs> Ayan ba, upuan mo daw muna. Ayan muna. Kasi na yan. <laughs> Yung upuan pala muna. Okay na yan. Pwede na yan.
At ito nga ay nag-umpisa na nga kami mag-asikaso para sa aming mga lulutuin dahil anong oras na nga rin dito at ang oras nga ng alis namin ay alauna nga ng hapon at dito na nga rin kami magkita-kita dito sa bahay nila Nashtot. At ito nga ay inihiwa ko na nga yung pang-adobo at habang sila Nashtot naman ay inumpisahan na nga magluto ng paksiw at habang si Otot naman ay tamang almusal sa Gedli. At dito talaga ay may kanya-kanya talaga kaming toka, may naghuhugas, may nagluluto, may nagliligpit ng kalat. At talaga minamadali na nga namin na matapos makaluto gawa ng uuwi pa kami at mag-asikaso para sa pag-alis. At dito nga dumating na nga si Mahal at nagdala na nga rin ng ibang mga gamit. At iniwan na nga namin si Nashtot para siya na nga magtapos ng mga lulutuin.
1 hour later.
So ayan, nakaready na kami. Waiting na lang kami sa sasakyan.
Isa pa, isa pa, isa pa.
A few moments later.
Ah.
Ang hindi naturukan.
Hindi naturukan, paktay.
Dami mong dala, be, magaan no?
Gaan lang to.
Mabigat.
Magaan.
At sa mga oras nga na to ay kompleto na nga kami at dumating na nga rin po ang van na aming sasakyan papunta po doon sa aming pupuntahan. At dito nga ay inaayos na nga kung paano pagkakasyahin ang aming mga dalang gamit. At syempre dahil magaling si Kuya kaya alam niya kung paano niya isusuksok at pagkakasyahin ang aming mga gamit doon sa likod. At ayan, sa mga oras na to ay excited na ang lahat kahit sobrang init, pagod, puyat at yung iba ay mga galing pa nga sa trabaho. At talagang go na go para nga lang matuloy ang outing na to. At nakakatuwa nga lang tong araw na to at itong taon na to dahil nga ngayon lang talaga kami ulit nagkita-kita at nagkasama-sama. Sobrang tagal na panahon talaga na hindi kami nagkikita-kita at nagsasama-sama. May mga iba dyan na si Nashlo, si Papa Marbs at si Lenden eh medyo nagkikita na nga kami na itong mga nakaraan. Pero yung iba halos hindi talaga kami nagkikita-kita. Sobrang tagal na panahon na. Kaya sobrang thank you rin ako sa mga araw na to kasi nga nagsama-sama ulit kami magtotropa.
Ayop ka!
Minsan yung taba ng utak mo, minsan na lang mapakinabangan, hindi pa pwede. Talaga. Iikom na lang yung bibig.
Talaga, ano? Shortcutin mo na, sabihin mo na lang yung bobo. Hindi
Sinorkatan si Kuya rito sa may bandang Tagaytay at dito nga ay enjoy pa kami gawa ng may sinorkatan kami na hindi namin alam kung saan kami mapapadpad. Pero syempre dahil alam ni Kuya Driver yan kaya ini-enjoy pa namin ng mga time na pumapasok kami dito sa shortcut na dinaanan ni Kuya Driver. At syempre nag-i-enjoy pa kami at itong araw na to pala ito ay Huwebes Santo. Na ito lang po yan ng April 17. At syempre manghang-mangha kami dahil hindi namin alam na meron palang daanan dito na shortcut papunta doon sa Batangas. At habang binabaybay nga namin itong daan na to at dito na rin nag-umpisa ang aming kaba. Opo, dahil sa mga oras na to, habang binabaybay namin yung daan na yan, ay meron nga kaming nakasalubong na sasakyan na pabalik sila. At kung nakikita niyo po yung araw na yon ay gilid na po ng bangin yan.
Pababa kasi, alanganin eh.
At sa mga oras na to ay kinabahan na nga kami.
Asa kayo umikot? May mapitan dyan. May mapitan. Sa kabila, sana sinarado doon sa kabila eh.
Wala. Oh, hugas ako. Ginayos ko yan para makabalik lang kami. Mas mahaba kayo, mas delikado.
At sa mga oras na to ay talagang kinabahan na talaga kami.
Atras na lang.
Eh, yun ang mas mapelas.
Be. Baba muna tayo, Len.
Baba na lang kaya muna tayo lahat.
Len.
Para magaan, kuya.
Kuya, baba muna kami lahat.
Wait lang, kuya.
Ya, pa-open ya.
Pababain muna yung mga ano, para magaan-gaan.
Pabuksan mo muna.
Baka medyo delikado.
Pabuksan mo na.
Ito, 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 ito.
Pare ko, buksan mo na yan.
Len, pabuksan mo nga muna.
Bababa lahat.
Bababa muna para yung gaan ng ano. Kasi nakakataas.
Ya, pwedeng pabukas muna. Len, pabuksan mo muna.
Pare ko, buksan mo yan.
At ng mga oras nga na to, lahat kami ay hindi na mapakali. At ang gusto lang namin ay makalabas lang kami ng van.
Shoot.
Kuya,
Ya, bababa muna kami.
pababain mo na muna kami.
Kuya, baba muna kami para magaan.
Baba muna kami para mano. Oo. Baba muna kami, kuya.
At dito nga ay sinusubukan ni Kuya Driver na iatras ang van na aming sinasakyan. Pero kahit anong subok ni Kuya ay hindi talaga ito umaatras. Hanggang napagdesisyonan na lang ni Kuya na pababain na lang kami.
Pa-open mo na yan. Dahan-dahan lang ah. Yeah, pa-open ng pinto.
Yung mga bata, huwag nang pababain para hindi naman marunong sa maharang ng kalsada.
Ano yung ilalim?
Senyas kayo, wala.
Ilalim, ilalim, ilalim mo.
Eh, senyas kayo. Ayun, meron din sila doon, oh.
Ang bigat din.
Dahan-dahan sa pagbaba, dahan-dahan.
At ayan, dahil dyan, baba kami.
Makasingaw din.
Pante dito. Kasi nyo. Di, sila na lang.
At alam ko kung bakit nagtataka kayo kung bakit kami natataranta gawa ng nakasalubong naming sasakyan. Opo, dahil ang sabi sa amin, bumalik sila dahil wala raw madadaanan at walang maiikutan doon sa unahan. Mas lalong mahihirapan daw kami dahil mas malaki ang aming sasakyan. Dito nagpasya nga magtulungan, tanggalin ang mga nakaharang doon sa gilid at eto si Her, tingnan nyo ay parang naglalarong bata para makadaan ang nakasalubong naming sasakyan. At dito talaga nagtulungan. Dito nasubok na hindi pa kami nakakarating sa outing namin ay talaga naman halos talagang parang pagod na pagod na kami.
Uy, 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 uy.
Tulak na lang.
At dito nga ay nakailang subok para makaangat ang kotse nila at hindi talaga ito kinaya. At dito na nga nagpasya na ang itulak na lang ay yung van na sinasakyan namin, itulak pa atras. At malambot ang lupa kaya nahihirapang itulak ang van. At dahil dyan, abangan nyo po ang susunod na kabanata kung ano po ang mangyayari sa aming adventure na may konting outing. Mga kavlagag, thanks for watching!